So, good morning mga kasari. Ayan guys, malamig na umaga sa inyong lahat. So, ayan nga mga kasari. Umaga pa lang nag-order na ako nitong mga ganito. Oh. Ayan. Huminto ako sa pag ano nito, sa pagbebenta nitong mga ganitong ano yan, tinapay. <laughs> Kasi nga nilalanggam siya guys. Although nababalik naman siya, kaso nga lang <laughs> nakakatamad magbalik. Ayan, nare-return naman to pag may mga langgam o di kaya lumambot. Yan, napapalitan siya. So, ito lang yung kinuha ko. Oh. Ang tawag nito. Otap. Yan, otap. Alam mo, piso-piso lang yung ano mo dito. Tubo. Kasi, puhunan niya dito bawat isa is 6 pesos. Binibenta ko lang siya ng 7. Tapos, ito din. Ayan, oh. Ayan. Apat lang itong kinuha ko, guys. Oh, yeah. Yan, ito rin yung isa. Imagine mo, piso-piso lang yan. Tapos kainan mo, wala na. Tapos itong chicharon. Ayan, mabenta tong chicharon mga kasari kasi hinahalo sa munggo. Ayan, mga yan. Diyan ko lang kasi siya sinasabit. Diyan sa may, ano namin, pintuan. So, minsan natutunto ng langgam. So, ayan nga mga kasari. Malamig ang panahon ngayon. Pero ang softdrinks ko, mabenta naman kahit taglamig. <laughs> Pati yelo. So, ayan. Malakas pa ang hangin dito sa amin. So, tinan mo yung mga paninda ko guys. So, ayan. Laging puno. So, hindi muna ako mamili ngayon. Bukas na.